Ika-50 Kabanata, Ang Mga Kaanak ni Elias. Mga tauhang nabanggit sa kabanata. Talasalitaan, namasukan, nagtrabaho, ihabla, dinimanda, nuno, lolo, hinamak, minaliit, inusig, siniyasat, obrero, nagtatrabaho sa iba't ibang pagawaan, musmos, bata, mabalasik, mabagsik, tagasuri, tagatingin, ipinataw, ipinatong, nasakdal, sospek, bandido, tulisan, may nalabag na batas, masaklap, hindi ka nais-nais, paglaon, paglipas, udyok, sulsol, buyo, pagdanak, pagkalat. Isinalaysay ni Elias kay Crisostomo ang kanyang pinagmulan upang ipaalam na maging siya ay isa ring sawimpalad. Ayon sa kanya, 60 taon na ang nakalilipas nang ang kanyang nuno ay nagtrabaho sa isang bahay kalakal ng Kastila, Tenedor de Libros. Kasama niya ang kanyang asawa at anak na lalaki at sila ay nanirahan sa Maynila. Isang gabi, nagkaroon ng sunog at ang kanyang nuno ang napagbintangan. Dahil sa kakulangan ng salapi o kakayahan upang ipagtanggol ang sarili, nahatulan siya. Habang nakagapos sa kabayo, ipinaseyo siya sa lansangan at pinapalo sa bawat panulukan. Ang asawa ng kanyang nuno noon ay buntis, ngunit patuloy itong humanap ng paraan upang kumita kahit na sa masamang paraan para sa kanyang anak at asawa. Namuhay sila sa bundok nang gumaling ang kanyang nuno. Isinilang ang bata, ngunit pumanaw din ito. Hindi nakayanan ng kanyang nuno ang mga suliranin, kaya't nagbigti siya. Hindi na ipalibing ng asawa ang bangkay kaya't ito ay nangamoy at nalaman ng mga otoridad. Nahatulan siyang paluin, ngunit ipinagpaliban ito dahil buntis siya. Nang manganak siya, itinuloy ang parusa. Nakatakas siya sa batas at lumipat sa malapit na lalawigan. Ang kanyang anak nang lumaki ay naging isang tulisan. Pumatay siya at nanunog upang maghiganti. Kilala siya bilang balat, habang ang kanyang ina ay tinawag na delingkwente, haliparot at napalo. Ang bunso nilang anak ay tinawag na anak ng ina. Isang umaga, natagpuan ng anak na patay na ang kanyang ina at nakita ang kalunos-lunos nitong kalagayan. Dahil sa mga pangyayaring ito, tumakas ang bunsong anak at napunta sa Tayabas. Doon, sa isang mayamang angkan, namasukan siya bilang isang obrero. Nakagiliwan siya ng kanyang amo dahil sa kanyang magandang pag-uugali. Napaunlad din niya ang kanyang kabuhayan sa pamamagitan ng pagsisikap at pag-iipon ng puhunan.
Nakilala siya ng isang babae mula sa bayan, ngunit wala siyang lakas ng loob na mamanhikan dahil nag-aalala siya na malaman ng pamilya nito ang kanyang pinagmulan. Ang kanilang pagmamahalan ay nagkaroon ng bunga, sina Elias at Concordia. Bata pa lang sila, namulat sila na patay na ang kanilang mga magulang. May kaya ang mga nuno ni Elias kaya napag-aral siya sa Hesuitas. Nang pumanaw ang kanilang nuno, umuwi sila upang mamahala sa kanilang kabuhayan. Nakatakdang ikasal si Concordia sa isang binata, ngunit naging hadlang ang mga pangyayaring iyon. Labis na nalungkot si Concordia nang malaman niyang ikakasal na sa iba ang kanyang minamahal na lalaki. Makalipas ang ilang araw, bigla na lamang siyang nawala. Pagkaraan ng 6 na buwan, may nabalitaan si Elias na may natagpuang bangkay sa baybayin ng Calamba. Ito ay may tarak sa dibdib at nalaman niyang ito ay ang kanyang kapatid. Si Elias naman ay nagpagala-gala sa iba't ibang lalawigan sapagkat pinagbibintangan siya ng mga kasalanang hindi niya ginawa. Dito natapos ang pagsasalaysay ni Elias kay Crisostomo. Nagpatuloy ang kanilang pagpapalitan ng kuro-kuro. Sinabi ni Crisostomo kay Elias na nakikiisa siya sa damdamin nila, ngunit mas mabuting maghintay pa dahil baka mas mapahamak sila sa kanilang plano. Nagpaalam na silang dalawa nang makarating sa baybayin ng lawa. Sinabi ni Crisostomo kay Elias na limutin na siya at huwag babatiin sa anuman ang makita niyang kalagayan nito. Bumalik si Elias sa kuta ni Kapitan Pablo at tutuparin ang pangako niyang pag-anib sa kanila kapag handa na silang makibaka laban sa mga Kastila.